Ako hindi na kagaya ng unang bunga na parang nag-aasu-asukal.
Doon ka rin na mag-hi ka doon, Rinier.
Napaglihan ni Rodel yan.
Grabe naman.
Napaglihan mo yata yan, kulang na kaya nawala ang
Dito rin yan. Video mo ako rin yan, dali. Eh, ganyan ha. Ayusin mo kasi naka-on na. Hi guys, namunga na. Ang dami.
Ang dami nga, Kuya Rodel. Nasa dulo.
Or, halika dito yung ano, ipakita mo.
Ayun, dami oh. Lalaki oh.
Sana matamis to, di na daw to matamis. Nilihan mo yata to ano. Si Dayan yata naglihin ito.
Siguro, baka pinitas niya dyan. Loko yun eh.
Matamis to dati eh.
Matamis nga dati.
Sino bang bunti? Ay, baka yung si ano, yung security dito. <laughs> Oh, di ba dito nanganak yun? Yung ditong security nakatira sa tabi ng bahay. Kung di pa nabili yung katabi ko. Ayan guys. Ross, ang daming...
Anong oras na nakauwi kagabi?
Ay, Diyos ko, nalasing ako. Ang daming bunga, Ross, oh.
Iniwan ka na namin.
Ate Rose, dami ng bunga ng atis ni Kuya Rodel. Ayun oh, sa may puno, nasa dulo, sa gitna.
Iniwan ka namin.
Ayun, dami oh, pati doon sa may kabilang
Hinatid kaya ako nila.
Hinatid ka?
side, tsaka doon sa baba,
Ha?
Hinatid ka?
kadulo. Tsaka yun
Hinatid ka?
Hinatid nila ako.
oh, dami ng bunga, tsaka yun oh, dun oh, tsaka yun dun.
Nalasing na ako. Tapos, ang kinabukasan, sakit ng tiyan ko. At saka ulo.
Shembot ba naman yung <laughs> ininom niyo bago nag-ano din, nag-pure kayo ng una eh. Tapos nag-shembot bigla. Ano ba yan?
Wala sila Mila.
Wala sila dyan?
Wala.
Wala, naningil, naka-e-bike.
Hingil.
Ah, ang daming bunga ng atis.
Ang daming bunga nga. Ngayon ko lang na ano.
Ayun oh, Kuya Ate Rose, oh. Ayun Ate Rose, oh, nasa may dulo.
Grabe.
Ayun Kuya Rimlan, oh, nasa pinakadulo.
Kaso hindi naman ako nakain. Oh, para masarap yung ano, no?
Ang daming bunga sa dulo, oh.
Diyos ko, Rimland, sa kadami-dami yan, maubos yung ano ko.
Sa gilid pa naman.
Dami.
Plastic labo lang.
Dami. Tapos butasan mo yung ano.
Mag-hi ka doon, Rinier. Huwag ka mag-ano ng TikTok ha, kasi ano ko kay Mita.
Tapos butasan mo yung ano, yung plastic labo.
Ang dami naman kasi.
Uy, excuse me, Riniel.
Hi. Baby. Mag-hi ka, Rimland. Ah. Ang sakit ng ulo ko.
Na mag-hi sa Riniel. <laughs> Si Riniel naman. <laughs>
Hi. Huwag kang magbanggit ng ano ha.
Hi.
Oo.
Kuhanan mo ng ano, ng audio. Voice. Mag-voice over ka lang.
Oo. Paano ba, Ros?
Mag-voice over ka. Kunwari, ang video mo.
Ako na. Oo.
Tapos ibo-voice over mo lang. Tanggalan mo ng voice yan. Kunwari, may nagsasalita. Tanggalan mo lang. Tapos ikaw lang yung magbo-voice over nun.
Ah, oo.
Isusulat mo muna yung ibo-voice over mo para ma-review mo yung video mo, para timing yung voice over mo.
Ah, ganun pala yun.
Nag-vlog-vlog ka ba?
Hindi, nag-upload lang ako eh, kasi nga pina-update ng Meta yung Facebook ko.
Oh,
Kasi nga, hindi na ako is restricted. Dati kasi restricted ako.
Huy, si Dayan, ano na?
Oh, di ba?
Monetize na.
Monetize as Dayan.
Lahat ng video ni Dayan, pati photos, may bayad na.
May bayad na. Ah, ang galing ah.
Mm-mm. Kasi 'di ba hindi siya tamad mag-post kahit ano-ano na lang yung ipo-post niya.
Mm. Post niya, oo.
Kahit yung pagtutupi, po-post niya eh. Mm. Hindi siya tamad mag-post.
Natuwa naman. Ay, ang laki doon sa taas, oh.
Ang laki nga.
Nakita mo ba? Yun, oh.
Mm.
Nagbili ako ng merienda kasi pameriendahin ko yung nagkuskus ng aking ano.
No?
Harapan ni Kuya Mel, kita ko sa camera kanina, nagkuskus ng ano, lumot.
Oo nga, dapat na ano. Ito nga din eh. Ito nga din, Oros, oh.
Brush-brush siya kanina dyan ng lumot.
Pero kasi nga, pag ulan kasi, nangingitim talaga yan. Parang pag mamasyal ka ng Intramuros, ganyan.
Ganyan din talaga. Kahit yung ano, semento. Ganyan.
Ayan sa nga yung lumot yan. Delikado kayo sa iyo pag malumot, slide.
Oo. Eh, nakita ko sa camera kanina, kuskus siya ng kuskus.
Oo. Ah, kaya pala ano.
Sabi ko, bili nga ako merienda. Ay, bili ako ng ano, pizza.
Mm. Mamaya pa yon sila.
Lagay
Pizza, may pizza sila.
Pero bumili na din ang ulam.
Oh. Ulam ko nga, tuyo.
Kanina nga, ipatapon ko na sana yung lechon eh.
Ay!
Sabi ate Mila, akin na lang to.
Sayang!
<laughs> Ayun, sa kanya na lang, inulam yata niya. Tapos bibili akong ulam. Pero may sinigang kami dyan. Nagdala ko sinigang hipon.
Bigay mo dito sa amin pag kay Ate Mila. Kasi tamad kami magluto. Si Mila hindi tamad magluto eh.
Eh siya kanina nasa bahay eh. Siya nakakita. Papatapon ko na sana yun.
Ay, sayang.
Pero sa kanya, ewan ko lang kung ininit niya yung mga hipon.
Ilang buwan kaya to? Mawala tong buwan. Ano na to?
Balutin mo nga kasi ang dami oh.
Ang dami, Ros. Ang dami, Ros. Balutin ko yan. Ang dami, oh.
Magbalot ka na ngayon.
Wala akong plastic.
Bibidyohan kita, tapos bili ka ng plastic dyan.
Ah, meron ako yung sa ice water.
Ha? Oo, tapos bubutasan mo. Oo nga!
Butasan mo, Kuya Rodel. Butasan mo ng
Babalutin mo, tapos
<laughs> Ros, ang
sagiling.
bibidyohan kita habang nag-ano.
dami niyan.
Ang daming bunga oh.
Ilang
Magkuha ka ng upuan, tapos bibidyohan
Ayun po, ang liliit
basket yan.
kita.
Ang liliit. Tsaka pa isa oh, sa dulo.
Habang nag-ano ka, nagbabalot ng ano mo.
Hindi, hindi. Ano, ibalot yan yung malaki na. Pero kasi kung maliit pa, kailangan naka-open pa. Kasi mamaya.
Eh, bili ka ng ano, labo dyan, oh.
Plastic labo, Kuya Rodel.
Baka 2 piso, 2 piraso.
Balutan mo para hindi mabasa ng ulan.
Ay, isang piraso, baka ano, 2 piraso.
Para hindi mabasa sa ulan.
Ito si Rainier, oh. Tingin, tingin. Oh, di ba? Gwapo, di ba? <laughs>